Hello guys, good morning. <coughs> Medyo maano pa rin yung ating pakiramdam. <coughs> Inuubo pa rin ako guys. <coughs> Meron akong ano, magluluto ako ng aking <coughs> almusal. Meron akong kanin. <coughs> Medyo hindi pa maganda yung ating ano, yung ating pakiramdam. <coughs> Ngayon lumabas yung aking mga ubo-ubo. <coughs> Sasangag ko yung aking ano guys, yung aking natirang kanin. Ayan. Kasi wala akong wala akong mantika. So ito na lang yung gagamitin ko, yung butter. So sasangag natin siya para almusal natin guys. So kailangan na natin mag-grocery kasi wala na tayong mga kailangan dito sa aking kusina. Yan guys. Yung aking niluluto. Yan. So, lagay na natin yung, papupulahin ko muna yung aking bawang. Ilalagay na natin yung kanin guys. <clears throat> Ito yung ating almusal. Durugin natin yung kanin. Lagyan lang natin ng konting asin. Asin lang yung ating ilalagay guys. Ayan, halo-halo lang natin guys.
Patawid doon sa
Ayan.
Hindi kami natutulo, eh ngayon pa lang kami sa ay sakto sa
Lapit na siyang maluto guys. Ayan. Pwede na to guys. Luto na. <clears throat> Kailangan natin kumain kahit masama yung pakiramdam natin.
Mga bumisita ni Basilisa ay nagsisilbing kabisera ng probinsya.
Kasi dito tayo kumukuha ng ating lakas.
Sa baybayin ito ng Basilisa
Ayan.
So matapos namin mahigit sa dalawang oras na biyahe sa dagat, ay narating na natin itong Basilisa Port ng ginagawa ngayon.
Aanin ko tong ano, yung tutong. Gusto ko yung tutong niya eh.
So patuloy tayo nakakarating dito sa probinsya, sa dami ng mga lugar na pinuntahan natin.
Ayan. Masarap kainin.
At po tayo ng pagkakataon na mabalikan itong lugar para ipagpatuloy yung ating pag-explore sa mga parte nito.
Pero kailangan mainit. Yan. Tapos,
Na hindi natin napuntahan dati.
Ayan, sarap. Ayan guys. Ayan, magluluto na tayo ng ating ulam.
Pero nakita po sa kagubatan ng Dinagat Islands na meron pa Dinagat Heritage of Cloud
Tawilis to guys. Ayan. <clears throat> From Palawan.
Dito makikita po natin ang Japanese Vice Admiral si Soji Nishimura.
Ito yung ating ulam.
Siya po ang Vice Admiral nitong I G N Yamashiro during
Kasi wala naman akong ibang uulamin. So, ito na lang guys.
Welcome po sa view deck ng I G N Yamashiro.
<clears throat>
Makikita po natin na hango talaga yung design ng barko sa totoong I G N Yamashiro.
Ayan. Tapos,
So, we created to make the world seeing the Philippines from the Japanese occupation.
meron tayong danggit. Ayan. Babalik rin na natin.
So we don't glorify the war, but we are just telling history that Dinagat Islands was part of it.
Mali maliliit lang to guys. Kaya masarap siyang i-prito, kainin.
So, anong lugar ito dito, sir?
Ayan, luto na siya.
Ay uh, Barangay Matina, part ng Basilisa. So dito, malayo pa po yung pupunta natin lugar, pero nakahinto po tayo dahil sa napakaganda ng view dito.
Okay. Ayan guys. Tapos magluluto tayo ng danggit. Ayan.
Kita natin yung dagat, mga isla, kasama na itong dumagat, yung mga kabundukan, dadaanan natin, yung nadaanan natin kanina.
Ayan guys, luto na. Ay, sarap na naman yung kain ko nito. Alam niyo ba pag ganito yung ulam ko, na ang dami kong nakakain.
Tinatago Paraiso nga itong isla namin na Dinagat. Sa kondisyon pa lang ng nadaanan namin hindi ko marami pa pala naninirahan dito.
So, ayun. Kaya ito yung ulam ko kasi gusto kong kumain ng marami.
Ayan. Buti na lang at meron silang parking area dito.
So, ayan.
At ilang metro lang yung layo na itong ating pinagparkingan sa daungan ng mga maliliit na bangka.
Tapos, magtitimpla tayo ng ating mainom. Yan, magtitimpla tayo ng ating mainom.
Dito ko lang napansin na sa parte ng Mindanao ay merong tanawin o atraksyon na maihahalintulad natin sa Palawan at sa Caramoan.
So, kailangan natin ng coffee, coffee.
Mula doon hanggang dito sa kabila, sobrang dami ng mga isla na napapaligiran ng ganito kalinaw na tubig.
So, hindi muna ako magko-coffee, guys. Kasi, uh, nag-coffee na ako kanina. So, ang gagawin ko is itong dahon na binilad ko, guys. Ayan, o.
Ito si Sir Bonifacio at siya yung magiging boat operator natin para makarating doon sa isla.
Galing ng Bicol. So, ito lang yung iinumin ko.
Let's go!
Ihalo ko lang dito sa mainit na tubig.
Mga ilang minuto tayo magta-travel, sir?
Ayan. Yan yung ating iinumin.
Five minutes, okay.
Yung pinaka-tea natin yan. Siyempre, meron tayong sausawan from Mindoro, yung ating suka. So, let's eat guys. Kain tayo guys. Mag-aalmusal na tayo.
Wala pang limang minuto, ay narating na kaagad natin itong Pangabangan Island.
Ayan. Okay, let's eat.
Pangabangan Island. Dito pa lang sa pinagdaungan natin,
Hello. Good morning. Good morning na batang hali pala. So, andito kami guys sa aming uh, gagala kami guys.
Gumagala.
Gumagala. Ayan, dito kami sa sasakyan.
Birthday ng aming isang kumare. So, nag-iya siya dito, kakain kami sa labas. So, nakagala na naman ang tropa.
Tropang gala. <laughs> Tropang gala talaga.
Tropang gala talaga. Kaway kayo dyan. Ayan guys, nandito kami, papasok kami sa ano, sa parking lot nila dito sa B G C. Dito kami sa B G C guys. Yes! Baba na kami guys. Sara mo, Mare! Sara.
Mahirap ang marunong.
Ha? Ayan. Dito na kami sa aming. Ah, papasok na kami guys sa
Sana sakto tayo. Kaya hindi kayo sa
aming. Dito tayo pa. Yan ang aming mga kumare.
Tignan ko ano, tawag doon, yung sa
Ha?
Pa.
Ay.
Brazilian.
<clears throat>
Sa susunod pa, pa,
Ah, iba, iba sila.
Ito kaya may matay? Yung umupo sa ano, nahulog sa ilang floor.
Kaway, kaway.
Sa F B.
May <coughs>
Umupo sa ganun, Marco.
Akala ko nasa unang
Eh. <laughs> Saan tayo kakain? Saan tayo kakain, mga mare? <laughs> Maghahanap kami ng makakainan.
Punta kaya ako doon.
Ah, yan ang aking mga kumare. Tropang gala. <laughs> Yan yung mga tropang gala. Ayan.
Maganda mang window shopping. Window shopping lang.
Hi. Gagala ang mga tropang gala. Ayan. Dito ako para makita ko kayo. <laughs> Oh, diba? Saan tayo? Mga tropang gala yan.
Alin? Hindi, hindi. Saka yung Quezon City.
Uh, yan ang mga tropang gala. Talagang
Siya kumuha ay ng birthday. Kumanta tayo ng birthday.
Hi!
Sabi niya, init na init ako ngayon. Binigyan ko
Diba? Ayan ang mga tropang gala kahit saan magkasama. Oh, tingnan mo, hawak kamay pa yan pag naglalakad.
Kami
<laughs>
Ang hina ng
Shout out sa mga boys dyan na hindi na sinama. <laughs>
Oo nga,
Maghahanap kami ng makakainan, guys.
pinagsama niya.
Kasi birthday nung isa naming tropa.
Nuwebe.
Kaya shout out yan sa may birthday.
Sabi niya, ano nuwebe? Ay, kasi may pasok na siya.
So, ititreat niya kami ngayon.
Trabaho na siya.
Hindi ko lang alam kung saan kami kakain.
Member ako dyan eh. Pag-arte.
Diba? Uh, happy birthday, Mare!
Pag-sale.
Ayan yung may birthday.
Birthday celebrant.
Nagka, nagkagulo sila <laughs> kanina.
Ano lang to, nakakatawa kami ko kasama.
Wow, thank you, Mare! Ganyan yan. Mal- galing pa yan ng Cavite. Ayan. Pupunta lang yan dito sa... Saan tayo?
Nandun sa taas.
Pupunta lang yan dito sa Taguig. Pag magyayang kumain. Ayan. So, dito kami sa B G C. So,
Tayo. Ay, ang ganda dito.
ah, ayan ah. Ayan.
Mesa.
Ah, mesa.
Ang pakita mo yan.
Mesa.
Marami ng star-star pala dito.
Mesa?
Nandito kaya?
Ayan.
On the mesa.
Sa mesa daw. Sa mesa. Saan kaya yung mesa dito? Dito. Saan? Dito.
Mesa as in mesa.
Mesa.
Tanong tayo.
Ay, Sharon Cuneta. Pa- parang meron yan dito.
Ay.
Ang ganda ng pak, ganon.
Maganda dito. Yaman ko.
Oh.
Tanong na lang kayo.
Diba?
Wala tayong mapagtanungan.
Pak. Sa ano ka? Dito kami sa Binis, sa B G C, guys. Oh, pak, ganon.
Lang yan din.
Oh. Diba?
Ang ganda naman yun.
It's so beautiful.
Pwede magpa-send sa'yo.
I like your...
Thank you.
I like your...
Thank you. I like the hair.
Thank you. Yeah.
Pa-picture tayo.
Okay, smile. One more.
Guys, okay.
Okay, one last.
Ayan.
Thank you, Thank you.
Thank you.
Ba't kayo lang?
Ha?
Hindi, pinicturan ko lang siya.
Pinicturan niya.
Nakikita ko na hirap.
Wala ko na ako sa S B nine.
<laughs> Ha?
Sa S B nineteen ako.
Nahirapan siya mag-picture.
Lag.
Gusto mo picturean ko?
May alak.
<laughs> Sa alak talaga. <laughs> Diretso lang. <clears throat> Hahanapin namin yung restaurant na Misa. Doon daw kami kakain. So, let's go guys. Lamig. It's okay, may dala akong ano, para hindi ako mahalamig. Saan to, March? Sa taas?
Ano eh?
Ay, pare! Ayun, nahanap namin yung mesa. Ayan. Lamig? Malamig pala dito. Yung aking likod, ma, ano, malalamigan.
Kasi wala.
Ha? Saan tayo?
Ba't bigla nawala?
Sa, aka nandito.
Hindi, nakita ko na kanina eh.
Asan daw?
Talaga, talaga naman, wala ko lang.
Ano yan?
Sa party natin, ganito dapat. Kaya bigyan ko ako.
Pink?
Dadalahin ko yung ganyan.
Yan daw. Ha? Eh, nakaano ako? Ako. Ay, lalabas tayo?
Hmm.
Eh, sarado.
Grabe yung tinignan mong damit.
Eh, sarado ang mesa.
eight hundred ninety-nine?
Kano, March?
eight hundred ninety-nine?
Oh.
Penshoppe?
Dito kami sa labas. Ayan. Ay, wala siyang to.
Ayan na. Walang tubig ngayon yung kanilang pump. Parang nilalagyan pa siya. Dito kami sa likod.
Oh, may
Sa likod kami ng misa. Bukas ba? Sarado? Pasok tayo.
Sarado?
Ay di, pasok tayo ulit.
Doon na lang tayo sa dati natin kinainan. Yung ano, hindi, yung Chinese.
Shakey's?
Dito na tayo pumasok, pare.
Kaya nga, oo, pwede naman pumasok dito.
Bakit daw sarado? Ay, ayan may ano.
Ay, i-renovate.
Bakit lumabas tayo?
Nakita na namin doon close. Akala namin may dito ang entrance sa kabila.
Hindi naman siya nirenovate, Mare.
Renovate.
Parang pinaklose talaga siya.
T G I F na lang.
Baka iba na ang ano.
Ah, inaayos na.
Baka iba na may-ari.
Ay, inaayos eh. T-shirt ko na.
So, pinipinis nila. Balik kami ulit dito, guys. Balik kami ulit sa loob. Bye! <laughs> Ano sana kami ka sa mesa, kaya lang na ginagawa. So, naghahanap sila ulit kung saan kami kakain. Kumain. <laughs> Naghahanap kami ng makain.
Oo nga.
Oh, sarap. Lugi daw siya dyan kasi ano yan.
Konti lang makakain.
Eat all you can yan.
Ayoko na dyan.
Asa na?
Ayoko na dyan. Hindi pa na dyan.
Naghahanap ng makakainan. Mga tropang gala. Naghahanap yan sila ng makakainan. Saan kaya kami kakain?
Ano mag...
Saan tayo kakain?
Gutom na gutom na yan bago tayo makakain.
Kaya nga.
Mama Luz. Hindi ko alam kung saan kami kakain, guys. Pero, naghahanap-hanap kami.
Mark, ano dito? Lulo, three hundred. Oo nga, bali six hundred. Kung dalawa sila.
Nagtatanong sila kung ano, pag gusto nyo magpagawa ng ganito,
Ah, kung maraming papagawa. Oh. Pwede rin, magpapagawa ko.
nagtatanong sila ng price kung magkano magpagawa. Kain muna.
Gutom na to eh.
Meron pa rin ba yan?
Pasok kami dito. Dito kami sa Mama Luz.
Italianis na lang tayo.
O, go.
Ah?
Kasi meron akong bistro. thirty percent off.
Ayun naman pala.
Alin yun? <laughs> Alin yun?
Tapos birthday mo pa.
Alin yun?
Italianis. Oo, sa kabila. O pagbaba natin ng ano kanina para...
Pag Monday ba? Doon na lang daw kami kakain sa kabila. Kasi may fifty percent discount daw.
Pawis ko ah.
<laughs> Pawis na pawis na yung kasama. <laughs> Hey guys, dito kami kakain sa Piano. Ayan. Good morning.
Puro eighties, nineties ang gusto.
Hello mga mare.
Ah!
Diyan ka. Opo na, opo.
Okay, so yes, ma'am.
Yes.
Di ba thirty percent off Monday?
Ito kami kakain.
Kaya lang yung card ko, expired na.
Ito yung may...
Automatic, ma'am, yun for the renew today. Dahil medyo marami rin kayo. Good po.
Okay.
thirty percent discount. I-renew natin siya.
Paano yung P W?
Ah, tignan ko later.
Kaya ko pag walang may katulong sa
Hindi pwede
Thank you.
umaga, kailangan mag-hot water muna ako.
Complimentary bread. Kulang.
Huwag ka na daw. Kasi malaki ka niya. <laughs>
Alam,
Ano ba to?
yung malaki pa nandito eh.
Tikman natin to.
Ay, sorry.
Para may suka.
Ay, ano?
May suka.
Ba't ganun? Yung pandesal sa atin, pag ganito nakalutong, hindi nila kinakain.
Makakahabol na.
Ay, hindi rin. Hindi rin uubra yung gulong mo. Kasi masikip. Masikip ang Divisoria.
January, maluwag na.
Puro sila picture, left and right. Hi guys. Magpe-pray muna kami. Ah, pray na. Pray na. Pray na.
Ang galing ko sa simbahan.
Okay na. Sige. Ama namin Panginoon. Sa
Yeah.
narito po kami upang maghandang sama-sama kami uh, i-celebrate ang birthday ni Mami Lucy. Ama, uh, gabayan mo po si Mami sa aming mga sa bawat uh, niya sa araw-araw na ginagawa. Patuloy po siya, uh, magpatuloy po sa kanyang magandang buhay at saka po ng lahat. Patuloy mo po siya itulungan sa mga hakbang sa ospital, sa pag-uwi sa pag-uwi po namin ikaw po ang mag-ingat sa aming lahat. Narito po ang aming biyaya at saka
Okay, okay. Okay na natin to. Okay na na.
lakas sa aming mga katawan. At gayon din po sa aming lahat. Salamat, uh, biyaya at saka blessing sa bawat po sa amin na Panginoon at saka basbas ng mga ginawa po namin sa aming mga pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ah, kanta natin. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, ma'am. Ay. Ah, ha? Ay, pa. Tapos na kami kumain. Tingnan nyo naman.
Ano, si Moting in-order.
Ha?
Alin? Chicken to. Chicken.
Chicken mo na?
Ha?
Okay siya.
Chicken lang yun?
Oo.
Eh, paano?
Oh, mare.
Thank you, pare.
Kainin.
Okay na, pwede na i-send.
Tapos na kami kumain, guys. So, iikot-ikot ako dyan sa labas.
Pwede na i-send, pwede nang i-forward sa G C.
Iikot ko kayo sa labas. C C R kami, guys. Okay. Ay, ako muna, Mare.
Nakalimutan ko na yun.
Happy birthday!
Wish, mare, mare, wish.
Sabutan! Yay! Ah, diba? <laughs>
Hindi natin naabutan.
Lalabas ko kayo dito, guys. Itong kanilang view. Maganda yung kanilang view dito, guys. So, dito ko kayo igala, guys, sa labas. Oh my God. Ayan. So, beautiful. Ayan. Ah, diba? Ayan. Pwede tayo sumakay doon. Ang ganda. Marami silang star.
Hindi ka na nga ako mapatay ng kuya ko.
Pauwi na. Pauwi na kami, guys. Tapos na kami kumain. Nabusog na kami. Sa sila? Ay, ayun. Pauwi na kami. Dito kami dada. <laughs>
Dito dumaan. Pwede naman tayo dumaan dun kanina. Nabusog ako. Masarap magkape ko. Yung mga kasama namin na harapan, oh. Mga mabagal kasi kami maglakad. Ang ganda na dito, guys. Medyo maano na yung aking camera. Malabo. Ay, ayun na pala sila, oh.
Ah, video naman pala yan.
Parang nasa rin. Diba?
Uwi. Hindi kayo makauwi talaga. Hindi talaga kayo makauwi. Hindi kayo makauwi pag natanggal ulo niyo.
Sarap maging bata eh.
Eh, yung gwardiya nakatingin sa atin. Parang mga baliw yata yun.
Mga baliw eh.
Palabas ng mental lang ko.
Oh, diba? Minsan lang ito mangyari sa buhay. Sarap maging bata eh. Uh, happy birthday, Maring Lucy. Happy birthday.
Happy birthday! Titignan tayo ng happy birthday!